Ayan. Tama tayo, pearl white. Mantsa niya yata. Ito ginawa dito. Tinanggal kasi pinukpok sa loob. Ah, yung ano, alkitran. Alkitran. Yung pandikit to, ano? Eh,
Ha?
yung pandikit.
Oo.
Ano natin mamaya. Sinalaya. Ito. Tama yan. Okay. Okay. Ito tayo, wala pang pearl to. Hindi pa nababak. Pero nawala na yung gasgas niya. Talaga buli pero pwede na. Nabugahan na. Pero kung ibaba pa to. Dito natira na rin. Wala na. Hindi ko lang alam kung ibaba pa niya. Bigyan natin ng flash. Ah, wala na. Naka-ultra na. Yung pagka-pearl niya, malalaman natin. May curing time pa naman yun eh. Hindi natin mabuksan kasi meron siya nilagay na dyaryo. May dyaryo siya nilagay. Ano, gasgas. So, pagkatapos niyan, malalaman natin, sabihin ko sa kanya. Ito, susunod natin sa kanya. Ito kako, may dent din yung sa akin. Eh.
Ayan, may lubog. Natin kung madadali niya yan. Pangit, ano sa sasakyan tignan pagka may dents, di ba? Paayos natin sa kanya. So, as of now, dito, ayan tayo. So, mag-comment lang kayo kung may tanong kayo sa vlogs. Kung magkano presyo, sabihin ko na doon sa comment section. Sagutin ko na lang kayo. Okay guys, thank you. Mukha namang okay. Pero, pagka-pearl niya, hindi ko pa rin masabi. Pagka siguro sikatan ng araw, then tas ibabab pa siguro yan. Okay guys, thank you. So continue. Nadumihan pala. So ngayon kakaskasin ulit.
Napakalakas sa hangin eh. Hindi na, ano yan, uulitin ko na lang yun.